Mamita, ito na po yung gamot niyo. Mamita, nag-aalala po ako kay Cheska. Natututo na siya magsinungaling dahil kay Farrah. Tapos ginagamit naman siya ni Farrah para ilaglag ako kay Darius. Buti na lang naalala pa ni Cheska lahat ng tinuro ko sa kanya. Kaya kailangan ko mabawi ang pamilya ko. Hindi ako papayag na maging maldita din si Cheska kagaya ni Farrah. Konti na lang yung mga gamot mo, Mamita. Kailangan na natin bumili ulit. Manang Biring! Manang Biring!
Ano po yon?
Konti na lang po kasi yung gamot ni Mamita. Kailangan ko yung reseta para ako nang bumili.
Kunin ko lang po.
Salamat.
Sige po.
Manang Biring, si Mamita.
Ay, nasa kwarto na po. Punta na lang po kayo.
Mamaya na siguro. Kukunin ko lang yung reseta niya kasi di ba paubos na yung mga gamot niya.
Ay, nakabili na po si Ma'am Farrah kanina. Hiningi po niya sa akin yung reseta.
Ano?
Opo. Bakit po? May problema po ba?
Ano to? Mamita, mali yung mga gamot na pinapainom sa'yo ni Farrah. Masama talaga yung babaeng yun. Lagot talaga siya sa akin. Bakit, Mamita? Bakit po? Ha? Bakit? Tama ho kayo. Kay Darius ako dapat magsabi. Dahil kung kay Farrah, I'm sure babalik rin na naman niya yung kwento.
Mamita, kaya pala hindi kayo gumagaling. Mamita, I'm sorry. I'm sorry hindi ko chinecheck yung mga gamot. I'm sorry nagtiwala ako kay Farrah. Pangako ko po sa inyo, aayusin ko lahat ng ginawang kalokohan ni Farrah. At hindi ako aalis dito, Mamita, hanggat hindi ka gumagaling. Ibabalik ko po sa dati yung pamilya natin.